Dito nga guys ay parating pa lang kami dito po sa lugar kung saan magsasagawa ang Iglesia ni Cristo po ng rally. Ayan, may kanya-kanya na pong tent ang aming mga kapatid. Yung mga galing pa ng mga probinsya guys, ayan, nagtayuan na ng mga tent dyan dahil yung iba is kagabi pa po yan dumating. Kaya nakapwesto na po sila para makapagpahinga. Ayan po, at naglalakad pa lang kami papunta po doon sa uh, event play, place. Ayan, at nagpa-picture-picture pa kami dyan para meron kaming uh, remembrance. Ayan, dito na lang mga uh, guys, sasagutin na natin yung sabi nila kung nakatanggap ba kami bilang mga miyembro ng iglesia uh, ng three thousand pesos guys, kaya kami umattend. Ayan, wala pong katotohanan yun guys. Wala kaming natanggap kahit na piso. Ayan, sariling gastos po namin yung aming ginastos. Ayun lang guys, para hindi tayo masiraan ng iba. Kaming mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo ay handa pong makipagkaisa kahit na kami ay gumastos, maglaan ng panahon at oras. Ayan, naiuukol po dito sa rally dahil po lahat po kami ay gusto makipagkaisa ng buong puso. Ayan, kaya hindi po totoo yung mga sinasabi nila na tumanggap kami kaya lang kami uh, umattend or nakipagkaisa sa ganitong event. Ayan, para sa kaalaman na rin po yun ng lahat. Ayan guys, at nagpapahinga nga kami dito habang hindi pa nag-i-start yung program dahil four P M pa po yung start ng program guys. So ayan, hiwa-hiwalay pa po yung mga tao. Hindi pa kami nag, uh, sama-sama sa gitna banda.
Simula ng June fifteen, hanggang ngayon, wala na ako, umiibo, minsan may problema, hanggang naibot ang mga dinadaanan.
Hmm.
Yan lang yung ginawa, yung roof. Huwag po kami magaling. Kasi hindi naman dapat namin talaga ito dinadaanan. Hindi nga po lagi ko sinasabi, oo, sanay kami sa baha, pero hindi naman dapat puro kapatagan. Lahat po nagagalit. Dahil sa sistema ng ginawa nila, puro hindi ho ayos. Wala akong malasakit sa kapwa, kaya kami nagkaganito. Kinakailangan nyo, huwag nilang kurakutin yung pera para noon magawa ng maayos ang riprap na hindi kami mababaha. Kaya kinakailangan ng nanunungkulan sa gobyerno, lumagay sa ayos, ilagay sa tama yung mga pagawain para ng mga nanunungkulan ng gobyerno, kinakailangan gawin ninyo yung tama para hindi kami nahihirap ang mamamayan dito sa Calumpit. Hindi yun natatapos yung hearing, hanggang puro hearing. Dapat may solusyon na yun. Para sa akin, kinakailangan yung hearing.
Bansa, kailangan manaig at mailantad muna ang katotohanan.
Katotohanan ang dapat ilantad. Iparinig natin sa kanila ano ang dapat gawin sa katotohanan.
Ilantad!
Iparinig! Mahina raw! Gaano ba kahalaga ang transparency sa kinabukasan ng ating bayan? Kapag ang mga kabataan ay lumaki na nakikita na ang katotohanan ay pwedeng itago, ang kasalanan pwedeng pagtakpan, mawawala ang tiwala nila sa sistemang dapat sana'y nagtatanggol sa kanila. Ngunit, ngunit, kung makikita nila na ang katotohanan ay pinangangalagaan at ang tama pinaninindigan, tutubo po sa kanilang puso ang pagtitiwala at pagmamahal sa bayan. Mahal ba natin ang ating mga kabataan? Opo! Mahal ba natin ang ating bayan? Opo! Ilantad ang katotohanan!
Ilantad! Sisisigaw ko, ilantad! Ingay.
Kaya ang panawagan natin para sa transparency, hindi lamang po para sa kasalukuyan, kundi para sa mga susunod na henerasyon ng mga Pilipino. Gaano naman kasama kung payagan natin na matakpan ang katotohanan? Sa tuwing nananahimik po tayo sa pagtatakip sa katotohanan, nagiging kasabwat tayo sa kasamaan. Kapag payag tayo na mamayani ang pagtatakipan at ang kasinungalingan, ano po katumbas niya? Pinapayagan natin na patuloy na abusuin ng mga kawatan ang ating bayan.
Lapit tayo. Para kita.
Sino po tinatawagan natin ang pansin? Mga kawatan!
Kaya nga eh.
Kaya, kaya ngayon, tumitindig po tayo, mga kababayan. Hindi Ng may pag-ibig sa ating bayan. Ipanawagan po natin ang transparency para sa hustisya, para sa pananagutan, para sa kapayapaan ng ating bansa. Maraming salamat po. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas! Maraming salamat po.
Sino kaya next?
Palakpakan po natin, kantahan muna tayo.